Welcome back po sa ating channel. Breaking news! Eat Bulaga ng Tape Incorporated posibleng sipain ng GMA 7 dahil sa patuloy na pagbaba ng ratings nito. Reaksyon ng mga Jalosjos, alamin ang buong detalye. Usap-usapan nga ngayon ng mga netizens ang tungkol sa balitang kumakalat sa iba't ibang bahagi ng social media na posibleng tanggalin ang naturang programang noontime show sa bansa na Eat Bulaga ng Tape Incorporated na pagmamay-ari ng mga Jalosjos. Nitong nagdaang araw ay isang balita ang nakalap ng aming team tungkol di umano sa patuloy na pagbaba ng ratings ng naturang programa. Ay posibleng tanggalin ang noontime show na ngayon ay katunggalyan ng iba pang noontime show na It's Showtime na nasa laylayan ng GMA 7 at ng EAT ni na Tito Vic and Joey. Samantala, puspusan man nga raw ang pamimigay ng tulong ng G sa Gedli na pinamumunuan ng nina Buboy Villar at Mayor Isko Moreno na kung saan halos doble kayod sila upang lalong ma-impress ang may-ari ng naturang programa at ito'y dahil na rin upang tumaas ang ratings nito. Subalit nagkamali ata ang kanilang kupunan dahil nga sa inakala nilang ito na ang kanilang magiging tagumpay matapos magsiresign ang original host ng Eat Bulaga na sina Tito Vic and Joey, ay umaasa naman ang kanilang kupunan na hindi man nga raw nila kayang tumbasan ang galing at husay ng tinaguriang iconic trio ay gagawin pa rin naman umano nila ang kanilang makakaya para sa kanilang mga manunood. Subalit dahil nga sa pagkakataong ito tila isang malaking karma na nga ito pagdating sa mga Jalosjos dahil matapos nilang alisin ang original host ng kanilang show, kasabay ang mga original Dabarkads ay nagkaroon na ito ng kabi-kabilang problemang kinakaharap, ito'y dahil na rin sa sobrang kasakiman sa yaman. Samantala sa ngayon wala pang kumpirmasyon ang bali-balitang tatanggalin ang Eat Bulaga ng Tape Incorporated ng GMA 7 dahil ang kanilang pamumuan ay nananatiling tikom sa mga bagay na pinag-uusapan ngayon online. Sa ngayon marami pa ring netizens ang hindi makamove on lalo na sa mga tunay na tagahanga ng TVJ na talaga namang kahit saan sila pumunta ay 100% ang kanilang pagsuporta para sa kanilang idolo na hanggang ngayon ay walang iwanan.